So, good morning, guys! Welcome to my vlog. <clears throat> Maaga tayo nagising ngayon. So, hinanda ko na yung para i-juice. Kasi para pagbaba ng asawa ko, siya na yung gagawa nito. So, magluluto ako ngayon ng agahan, omelette at saka corned beef. Filipino tayo at saka mag-rice din ako. Hindi pa rin tayo tapos sa rice. <laughs> At ito yung ating i-juice, yung mga fresh ano. Ito, red beet, ginger at saka orange. Yung yan. Tapos yung isang to, it's celery, cucumber. Ayan yung cucumber at saka yung green apple. So, yan lang naman yung ano. Tapos ano na ako, magagayat ako ng para omelette. So, dito tayo gagawa ng ating ano, omelette kasi magju-juice ang aking asawa. So, meron tayo dito, ayan, nakagayat na, may parmesan cheese, at ito, isiparit ko na lang yan. Ito yung itlog natin, at ito yung ating corned beef. Delimondo. So, tapos rice, of course. Ayan ang ating omelette. Hotel style. So, ito na yung aming agahan. Corned beef rice. Meron ako ditong blood juice. At pineapple and blueberry. Ito ang aking asawa. Diet daw siya. Hindi nagtitinapay. Eh, yan yung napaka ano, napakasipag kong asawa. So, yung lunch natin is pika-pika with rosé. So, vacation continues. Our pika-pika for today. So, colorful at healthy ang ating dinner. Eet smakelijk, schatje. So, siya, ako yung nagluto. So, ano kami? Share ng mga chores. So, siya yung magliligpit. Di ba? Magandang ano yan? Tawag doon? Magandang hatian ng trabaho.
So, good morning guys. Maaga ulit tayo today. Time ngayon is 8 a.m. So, magdilig muna ako ng mga halaman natin kasi kakatanim ko lang yan nung Sabado. So, dapat inaano ko siya, yung minimaintain sa tubig. Kasi maganda ang panahon ngayon dito sa Holland. Mga 28, 27 degrees, ganun. Sunny all day. Pupunta ako sa magulang ni Tom. Chika-chika, ganun. So, ganun yung ginagawa ko pag Monday. Pumupunta sa kanila. So, mag-ano muna ako guys. Magtawag doon, magdilig ng halaman. So, maglakad-lakad tayo kasi maganda ang panahon. Dito sa likod ng ating bahay. So, dito tayo dadaan. So, sa ating paglakad-lakad, nakarating tayo dito sa lake. Diba ang ganda? Ayokong pumunta doon kasi parang may tao nakaano. So, tingin lang tayo. So, dahil sa ating paglakad-lakad, kung saan-saan na tayo <laughs> nakarating. Nandito na tayo sa ano. Shopping center.
So, nakarating na tayo ng bahay galing sa ating paglakad-lakad na kung saan-saan nakapunta. At ito pala ang aking, yung ending. Nagpunta ako sa ano, kasi malapit na siya sa tawag doon. Malapit na siya sa mall. So, umano na rin ako sa ano, dumaan ako sa mall. At nakabili! Ito yung mga nabili ko. Sa Primark, itong Nirvana na t-shirt. Ang ganda ng print. Ano lang to? 14 euro. Yeah. Tapos, itong smiley na t-shirt. Ayan. Ito ano lang siya. 12. Yeah. Dito para mag-stand tayo. Para hindi na ano-ano. Tapos, t-shirt na Mickey Mouse. Yung pambahay lang ba? Ito, 7 euro lang. Tapos, kapartner nun, short. Ano na lang siya, 2 euro from 4 euro. Yan yung gusto ko sa Primark talaga. Ang ano, pag mag-sale, mura. Tapos, dumaan din ako ng Cotton Club. Kasi nagbabalak kaming magbakasyon sa Ibiza. So, nakabili ako ng ano, mga bikini. Ito maganda na ano, itong pair na bikini. Ano na lang siya. From, ito yung ano, 7.50 na lang. 7.50 euro yung bottom. Tapos yung top is 7.50 euro lang din. Tapos, ito, yung short. Nakabili na ako ng short from 49 down to 25 euro. Maganda siya. Tapos meron din ako ano, yung one piece na bikini. So, ito siya. Ayan. Tapos, ang sexy ng likod. Diba? So, yun lang lahat ang ano, napamili. Napamili ko. Na actually, wala naman talaga sa balak na mag-ano. Pero nag-sale kasi, kaya dumaan na lang din ako doon. So, yun lang yung mga napamili. So, thank you for watching. See you on my next vlog. Bye!